Naging kampante ako sa asawa ko. Akala ko siya yung tipo na pag iniwan mo sa isang tabi, hindi aalis at hindi makakagawa ng bagay na ikasisira ng relasyon niyo. Itago mo ako sa pangalang Ruel. Isa akong O F W for six years. Hindi na rin ako bumalik pa ulit sa ibang bansa pagkatapos ng gulo namin ng asawa ko. Kampante naman ako na mag-ibang bansa dahil alam ko na para rin sa amin to ng asawa ko at sa binubuo naming pamilya. May tindahan si Missus Pinahinto ko na siya ng trabaho niya para magstay na lang siya sa bahay dahil nga ako na lang ang kakayod para sa amin, para na rin masubaybayan niya ang una naming anak. Humiling siya sa akin na bigyan ko siya ng maliit na tindahan para naman kahit papaano may pinagkakaabalahan siya at the same time kumikita kahit nasa bahay lang siya. Kaya pagka-uwi ko ng Pinas ay binigyan ko siya ng puhunan para sa itatayong tindahan. Sakto naman at sa harap ng bahay namin ay may maliit na garahe at yun na lang ang pinagawa namin ng magiging tindahan niya. Lumipas ang ilang buwan at naging okay naman ang takbo ng tindahan ni Missus Lalo't sa gabi daw ay mas marami ang benta niya. Yung katabing tindahan kasi ay maaga nagsasara, kaya mas hinigitan niya ang oras ng bukas ng tindahan niya. Madalas na mga customer niya noon ay kundi mga late nakakauwing galing trabaho ay mga bumibili ng alak at sigarilyo. Nabalitaan ko rin na naglagay siya ng mahabang upuan sa harap ng tindahan at nagiging tambayan na rin ng nagiinom sa tindahan. Sinabihan ko siya na mag-ingat lang siya at dapat nakalock na ang gate pagsapit ng gabi. Pagka-uwi ko ulit ng Pinas ay okay naman si Missus lalo sa labing-labing namin. Pero habang tumatagal ay nag-iiba siya. The way na manamit siya. Kung dati naka-t-shirt na malaki at maluwag na short, ngayon ay naka-sleeveless at maiksing short. Eh, sa tindahan lang naman siya tatambay para magbenta. Pati sa labing-labing namin habang tumatagal ay nagiging malamig na siya. Dati kahit tulog ako at bigla ako na lang mararamdaman na may humahalik sa sandata ko. O di kaya'y nakaibabaw na siya. Hanggang sa kahit lumipas ang ilang gabi ay wala na siyang gana. Ang rason niya, pagod siya. Pero nahuhuli ko nagsa-cellphone sa madaling araw. Pag tinanong ko kung anong ginagawa at sinong kausap, nagpa-Facebook lang daw siya. Isang umaga, nagpaalam ako kay Missus na pupunta ako ng agency para mag-ayos ng papel para sa next na pag-alis ko. Usapan kasi namin na isang alis na lang ako at mag-i-stay na ako dito sa Pilipinas.
Nung andun na ako sa agency, may isang papel ako na nakalimutan sa bahay, kaya hindi rin naayos ang pag-process ko. Kaya umuwi agad ako ng maaga. Chinat ko si Missus tungkol sa nakalimutan kong papel at sinabi kong pauwi na rin ako. Pero hindi siya nagsi-seen. Baka kako, busy or may ginagawa sa tindahan. Pagdating ko, nakita ko yung tindahan na bahagya pang nakasara ang tabing. Sinilip ko at nakapatay pa ang ilaw sa loob. Sa harap na pinto ay sarado. Kaya sa likod ako dumaan. Nakapatay ang ilaw sa sala at tulog ang anak namin sa kwarto nito. Nung oras na yon ay nakaramdam ako ng malakas na kabog sa dibdib. Dinikit ko ang tenga ko sa pinto ng kwarto at narinig ko ang ungol ng aking asawa. Para akong binuhusan ng malamig na tubig ng mga oras na yon. Malamang may magsasabi na sana binuksan ko ang pinto. Oo, sinipa ko ng malakas ang pinto at bumungad sa akin ang tagpo nila na naka-helicopter. Bigla-bigla ako sa tagpo. Biglang-bigla ako sa nakita ko. Lumundag si Missus papunta sa akin para pigilan ako sa pwedeng mangyari. Pero pag andun ka na pala sa ganong senaryo, eh para kang estatwa na hindi makagalaw dahil sa pagkabigla sa natunghayan. Dali-daling umalis ang lalaki, tangay ang mga damit nito. Ako naman ay niyakap ni Missus at panay hingi ng kapatawaran. Naramdaman ko na lang na tuloy-tuloy ang pagpatak ng luha ko ng mga oras na yon. Hindi kami nag-usap ni Missus Iniwan ko siya sa kwarto at umalis ako. Pumunta ako sa pinsan ko, pero hindi ko sinabi ang problema.